Oh.
Ang dami ka pang hinala sa amin na kesyo, ano ba tong grupo na pinasok mo?
Oh. Yeah.
Yung isang miyembro na nawawala sa atin.
Oo.
Tapos, kung ano ba talagang layunin ng grupo natin.
Oo.
Ayun na, di ba? Yung mga katanungan mo, marami kang tanong, coach eh.
Oo naman. Eh, kailangan ko kasi malaman yun eh.
Ito na, sasag...
Oo.
Oh, kailangan mo malaman, di ba?
Oo.
Sasagutin na kita. Siya talaga yung taong simula't sapul kasama ko.
Malupit ba yan?
Oo!
Malupit yan?
Oo! Alam mo, coach, C C T V pa sa C C T V to.
Oo. Talaga?
Oo, coach.
Human, human C C T V?
Oo, coach!
Ah, puta.
Siya ang C C T V nagkakalat sa akin ng mga balitang masama.
Malupit yan ah.
Uy, dilat mo yung mga mata mo, ha. Okay? One, two... Coach, katiwala yan. Ayan ang pinaka-pinagkakatiwalaan ko.
Mapagkakatiwalaan. Ang init talaga ngayon, mga idol. Di ko init oh. Okay. Sobrang init ngayon guys. Kaya ito ha, paalala lang. Laging uminom ng tubig. Okay, siyempre. Sobrang init eh. Siyempre, iwas para mga iwas sa mga heat stroke, mga ganun. Diba guys? Init, grabe. Pero kahit naman mainit dito guys sa Cebu, maganda pa rin lalo yung mga beach. Napakalupit yung pagpunta namin sa beach. Siguro napanood nyo na yung mga videos doon. Napakaganda ng beach. Nakaka-relax talaga mga idol. Diba? Oh. Ha? Ha? Ito, ano na naman yun? Oh, ano? Oh.
Coach, di ba?
Oh. Oh.
Ang dami ka pang hinala sa amin na kesyo, ano ba tong grupo na pinasok mo?
Oh. Yan, oh, ito na.
Ito, diba? Ito na yung mga katanungan mo.
Ayun na gusto ko malaman.
Mga katanungan mo.
Oo. Oh.
Ano yung grupong pinasok mo?
Oh.
Sino ba yung isang miyembro na nawawala sa atin?
Oo.
Tapos, kung ano ba talagang layunin ng grupo natin.
Oo.
Ayun na, di ba? Yung mga katanungan mo, marami kang tanong, coach eh.
Oo naman. Eh, kailangan ko kasi malaman yun eh.
Ito na, sasag...
Oo.
Oh, kailangan mo malaman, di ba?
Oo.
Sasagutin na kita. Ah, coach, oo.
Talaga? Hindi nga. Oh, sige ah.
Oo!
Oh, sige, sige.
Oo! Ang bahala sa'yo.
Oh, sige.
Papakilala ko na sa'yo yung taong pinagkakatiwalaan ko talaga ng gusto. Yung siya talaga yung taong simulat sa pool kasama ko.
Malupit ba yan?
Oo!
Malupit yan?
Oo! Alam mo, coach, C C T V pa sa C C T V to.
Oh. Talaga?
Oo, coach.
Human, human C C T V?
Oo, coach!
Ah, puta.
Siya ang C C T V nagkakalat sa akin ng mga balitang masama na pinapalaganap dito.
Malupit yan ah. Hmm. Ah.
Ngayon, marami na tayong nasasagap ng mga balita, na mga impormasyon na masasama.
Oo. Oo.
Kailangan natin gawin is pabutihin lahat ng mga masasamang tao na yun.
Oh, sige.
O tara, Papakita, papakilala ko sa'yo, coach, ha.
Oh, tara. Sigurado ka dyan ah.
Ito tao na to, coach. Matagal ko itong pinagkatiwalaan.
Oh.
Tapos, huwag kang magugulat ha kung sino siya.
Oh, sige.
Huwag kang magugulat kasi, coach.
Mapapansin mo, sobrang bait ng tao na yon.
Hmm.
Tapos, talagang makikita mo sa itsura niya na good boy lang siya.
Hmm.
Pero hindi mo alam, may pakay pala talaga siya.
Sige, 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 excited na ako.
Tara, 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 coach.
Sige, tara.
Tara, bahala ako sa'yo. Ah, mabibigla. Wait lang.
Oo, sige, sige. Oh, sige, sige.
Mabibigla ah.
Sige, hindi lang.
Easy ka lang ah.
Oh, sige.
Ah, easy ka lang.
Oo.
Ano yung camera mo?
Oh, sige.
Ano yung camera mo?
Oh, sige.
Sige, coach, humakbang ka. Pikit, pumikit ka. Nakapikit ka na?
Hindi pa. Oh, sige.
Pumikit ka. Yan. Sige, humakbang ka ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Wait lang, coach, ha. Dito ka, hakbang ka pa. Apat, lima. Sige, coach, akin na tong kamay mo. Akin na tong kamay mo. Lima, anim, pito, walo. Humarap ka dito. Yan, humarap ka dyan. Di dyan, dito, dito. Yan, yan. Pagbilang ko tatlo, i-dilat mo yung mga mata mo, ha. Okay. One, two, three, dilat.
Oh.
Hmm. Ano, coach, nagulat ka?
Nabigla ka ngayon! Nabigla ka ngayon!
Uy! Eto, Kinsay.
Oo.
Oh, alam ko mabait to ba?
Siya, coach,
Mabait talaga ako.
Oh.
katiwala yan. Ayan ang pinaka-pinagkakatiwalaan ko.
Mapagkakatiwalaan.
Oh, pero...
Kumbaga, coach, sa kanang kamay, siya yung pinaka-right hand ko.
Oo.
Hmm.
Pinaka-right hand to, coach.
Mm, coach.
Ngayon, anong, ano bang, ano ba talagang layunin natin ngayon dito sa grupo na to?
Best friend ko pa yan sa best friend. Oh.
Ito, coach.
Nagulat ako dito kay Inzai.
Ito, number one to.
Oo.
Rules ng ating grupo na G G C.
Oh.
Hmm.
Yan. Eh, sinabi mo na ba na grupo natin?
Hindi pa. Eh
G G C ang
Ano ba?
nga eh.
ating grupo.
Gusto ko nga ikaw magsabi.
Ano? Ano?
Ang ating grupo, coach, is Ganggang Chismis. Itong, itong chismis na to,
Chismis!
Oo.
makatotohanan lang ng to.
Oh.
Para mabigay natin lahat ng uh, information sa mga tao na hindi nakikita ng cam.
Information.
Tayo yung maglalabas nun.
Tama.
Hmm, sige, sige.
Diba?
Pansin mo, di ba pag off-cam, maraming mga nangyayari dito. Mga kaganapan.
Oo, kailangan natin i-release yan para
Tama.
Hmm.
alam din nila, di ba, coach?
Sige, sige, sige. Basta, feeling ko naman makakatulong yun. Lalo na't yung mga nanonood ng mga vlogs natin kasi makikita nila yung mga off-cam na ano, di ba?
Oo. Oo.
Ako yun, ako magre-release nun. Tsaka ito, coach, hindi lang natin yung ginagawa para makapanira, ginagawa natin yun para magkaayos-ayos. Tingnan mo to, for example, yung video ko na in-upload ko, buntis si Jenna.
O, sino, sino? Hmm.
Anong nangyari? Natuwa si Libag.
Tuwa si Libag.
Napasaya natin si Libag ngayon. Tatay na si Libag.
Ay, teka lang, Kuya Sai. Alam niya na ba na buntis si Jenna?
Oo, parang...
Oh.
Pero, ewan ko kung ano ha.
Oh, alam mo na ba?
Kung...
Pero may napapansin ka ba kay Jenna?
Oo eh, parang laging tumigi-C R, laging ano.
Oh, napapansin mo lagi siyang galit.
Oo.
Kasi naglilihi nga, coach.
Totoo.
Pero baka naman, hindi... Totoo ba si Jenna buntis?
Hindi, ito na lang.
Totoo.
Bibigay ko sa'yo.
Ikaw magmasid kay Jenna. Oh, para malaman mo, totoo lamang eh, sinis sinisilawat namin, sinisiwalat
Oh, sige.
Hmm.
namin, di ba pare?
Oh, oh, sige, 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 sige.
Totoo, pare. Hmm.
Basta, ang dami kong, ang dami kong sasabihin sa'yo, coach. Kaso, ito, kailangan mo ng mga ako sa aming grupo. Member na ba natin to?
Member na natin yan. Oo,
Oo.
Oo, sumali na
oo.
Sa
Atin na yan.
nga ako.
ating G G C na bawal umamin. Okay?
Okay.
Bawal mag-release ng peke. Totoo lamang, coach.
Totoo lamang.
Ha?
Mm-hmm.
Sige.
Coach, huwag kang maglalabas ng mga fake news.
Tatanda mo yun.
Ha? Baka kami mapagalitan.
Hindi, sige, sige, sige.
Mm.
Ayusin natin to. Oh, para maayos natin dito sa tinitirahan natin bahay para walang
Hmm.
Totoo.
walang away. Papanatili nating maayos
Totoo.
Ayos.
dito. Ha? Oh,
Totoo.
Yan.
sige, sige, sasama na ako sa'yo.
Ang, ang layunin. Ang layo ng ating grupo.
Mm.
Nagulat ako kay Kuya Inzai, siya pala yung kanang kamay mo. Kuya Inzai, ha?
Mm. Matagal na yan nagmamasid, coach.
Mamasid, ha?
Matagal na nagmamasid yan.
Oh, sige, ngayon alam ko na. Sige, mas alam ko panatag ako si Kuya Inzai mabait to. Alam ko magiging okay yung grupo mo, boss.
Mm. Oh, di ba?
Hmm, talaga.
Boss Kalabaw.
Oh, ano, coach?
Okay?
Mag nagdududa ka pa?
Matik. Hindi na.
Mm.
Hindi tiwala na ako. Sige, patay mo muna yan.
Mm, di ba? Oh, sige.
Oo, papag-usapan na lang ulit natin, ha?
Ah. Matik yan, coach.